Yan, good morning po. So, yun, bumili ako ng bilong-bilong kanina, dalawang piraso, ay tatlong piraso pala yan. Ang lalaki niyan, sulit yung pinambayad mo yan. Saka bumili na rin ako ng kangkong kasi gagawin ko siya sinabawan. Yan. Yan. Mura lang yan, mura lang yan sa palengke. Kaya-kaya niya yan. At bumili na rin ako ng bangos. Pinahiwa ko na rin kasi mahirap paghiwa. No, so tingnan niyo ang lalaki, di ba? Oh, at ayan na nga. Oh, sinabawan na siya ngayon, yung bilong-bilong natin. Masarap kaya to kasi may kangkong siya nakasama. Kaya konting kanin lang.
Kain tayo.
Oh, wala na, kain na tayo. Samahan nyo na ako.
No?
Kumuha na kayo yung kanin nyo at saka yung ulam nyo at saka kumain na tayo para pareho, para pas tayong mabusog at magkaroon ng enerhiya ngayong araw. So ayan, oh, napakasarap niyan. Sinabawang bilong-bilong na may kangkong, no. Yan. So ano pang hinihintay nyo? Kumuha na ng kanin at ng ulam at birahin na kaagad yan. Diba? Ang sarap kasi nito kasi minsan lang ako makikita nitong isda na to eh. No? So, yun lang.